What?
Hello mga idol, for today's videos, may nag-request sa akin na magkain daw ako ng hilaw na papaya na may balat. Ito na mga idol, yung request sa akin. Saka sinamahan ko na rin ng sibuyas na ano, na sariwa. Shout out sa mga followers ko dyan. First time ko itong magmukbang mga idol. Sana suportahan niyo ako sa pag-vlog ko. Mga followers dyan, galaw-galaw kayo. Shout out sa mga taga Rizal, Palawan, lalo sa mga vlogger dito. Lalo na kay Aris TV. Tignan niyo yung kanyang ano, kanyang page. Marami siyang iniiwan na pera. Naghahunt money siya sa mga iba't ibang ano, barangay. Ito mga idol, ang suka natin. Ang nag-request nga pala ito mga idol, from Brooke's Point, Palawan. Siya nga pala ito nag-request sa akin na magkain daw ako ng hilaw na papaya. Ito na mga idol. Subukan kong kainin, medyo kinakabahan pero kakayanin mga idol. Ah. Masarap pala mga idol eh. Oh. Sa mga new followers ko dyan, sana lagi niyo akong suportahan sa lahat ng aking mga vlog. Namit-namit pala eh. Ah.
Ito na idol yung request mo sa akin. From Brooke's Point, Palawan. Pinatunayan ko na sa'yo. Ito. Kinain ko na yung request mo. Sana, kahit isang share lang dyan sa'yo. Sarap pala mga idol eh. Parang kakain ka lang ng manggang hilaw.